Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Pananagutin at kakasuhan ni Pangulong Marcos Jr. ang kumukulimbat o nagnanakaw sa pera para sa flood control project. Pagbabantayan ng Pangulo. Madami kasi ang naninisi kay PBBM. Nasaan na daw ang pera sa flood control? Pero siya lang naman ang nagre-release ng pondo nito. At mga gobernador at congressman na ang nagpapagawa ng proyekto. Sa pag-iimbestiga kasi ng Pangulo, napakadaming palpak na proyekto sa drainage system, substandard o tinipid. Ibig sabihin, ibinulsa na ang pera. Ika ni Pangulong Marcos, nakakahiya kayo. Tapos may mga kongresista pang pumapalakpak sa kanyang talumpati. Eh ang iba nga dyan, for sure, ibinulsa na ang pera. Yung iba humihiyaw pa, kala mo walang mga ninakaw. Nakakahiya, di ba? Ang kakapal na mukha niyong lahat. Kaming mga Pilipino ang nagdudusa sa pagnanakaw na ginawa niyo.
Nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayong magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the DPWH will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last 3 years. We will publish this list. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.